Ako, ikaw, tayo! Tayong lahat ay Pilipino. Bansang Pilipinas ang siyang idolo. Ipinagmamalaki sa buong mundo. Sa isip, gawa at salita, pagka-Pilipino ay di mawawala. Lahat ng ginagawa ay ikatutuwa sa bayang Pilipinas na iyong mutya. Iisa ang lahing ating pinagmulan, kaya't nararapat na magtulungan sa timog, silangan, maging sa kanluran. Lahing Pilipino ay ikarangal.